Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again and again, Mommy Dheng. So for today's video, samahan nyo naman akong linisin at magpalit ng bedsheet dito sa kwarto namin. So first, tinanggal ko muna yung mga unan at mga nakakalat na damit-damit dyan sa higaan namin. Yung mga unan, nilagay ko na muna dyan sa may gilid para hindi sagabal. Then isusunod ko naman tong itiklop mga kumot namin na to. Talaga namang napakakalat. Wala naman nang bago sa akin kasi halos gabi-gabi ko na tong ginagawa. Bago kami matulog, ganito talaga ginagawa ko, nagpapagpag ako. And every week naman nagpapalit ako ng sapin namin. And mabalik nga tayo, itong comforter namin, binigay lang to. Pinangpapatong-patong ko lang to dito sa bedsheet. Ang sarap din kasi nitong higaan. So ayan na nga, natiklop ko na sa dami kong sinabi. Nilagay ko lang din yan sa may gilid para makapag-umpisa na akong tanggalin tong bedsheet or itong kobre kama. Hindi ko na tinanggal tong bedsheet nung pinatong ko itong comforter kasi wala naman tong balot kutsyon namin. Then biglang umulan kaya pinasok na tong sinampay namin. Nilagay ko na muna yun sa gilid at sinimulan ko na ngang maglagay na itong bedsheet. Queen size nga pala guys yung sukat na itong kutsyon namin or itong foam namin. Pero kahit queen size na yan, talagang nagkukulang pa rin kasi kay si baby ang napakalikot matulog. Nung nakoberan ko naman yan, nagpalit na ako na itong mga punda namin. Kakabili nga lang pala nito guys, din nung nalabhan ko ito na, sinapin ko na. Terno nga din pala tong nabili kong kobre kama at punda. Good quality naman siya kasi makapal siya tsaka hindi kumukupas yung drawing or yung kulay niya. Meron kasi akong nabili dati na manipis, tapos nagfe-fade yung kulay niya. Kaya mas pinili ko na tong makapal, at least pang matagalan. Pag manipis kasi habang nilalabhan, konti-konti na siyang napupunit. Nung nabalutan ko naman na lahat, eto na, sinampay ko na tong mga damit namin. Inuna ko muna tong iakyat mga maruruming bedsheet. Tapos sinunod ko naman tong sinampay ni baby. Umulan nga pala kaya pinasok ko yan, kaya sa taas ko na lang sinampay. Hindi naman yan masyado basa dahil dinryer ko yun. Inayos ko na din pala tong mga biskwit namin at yung mga basura, mga plastic, pinagtatapon ko na. Then nung okay na, nag-spray-spray na ako dito. Yung spray na nga pala yan, DIY ko lang yan. Nag-spray ako para hindi masyadong malamok, unti mo mga sulok-sulok in-sprayan ko. Ang hirap kasi makatulog kapag nakakaamoy ka ng malansa or kung ano-ano pa. Hindi naman maiiwasan yun dahil nagluluto tayo. Then mabalik na nga ako nung nalinisan ko na, ito na yung itsura niya. Talaga namang nakakasatisfy. Ang sarap ng matulog ng ganito. Napakalinis na at napakaayos. Hindi katulad kanina, talagang ganun naman talaga kapag may mga chikiting, di ba mga mare? So hanggang dito na lang. Thank you, thank you for watching. Bye!